Wow, ang ganda ng tanim ni Nica. Tingnan niyo. Ang ano ng tanim niya ngayon, oh. Ang ganda ng ginawa ano niya. Very good talaga. Day, nindot lagi ni sa day, no? Paguyana. Ayun. Oh, dinalaw namin yung bahay nila. Hello, Kabalen. Ma'am Luz. Ito na. Ito yung si Nica. Ah. Hi daw po, Mara. Oh, sa nag-request kay Nica, ito na po si Nica. Ang ganda na niya ngayon. <laughs> Ah, ano lang, nasa bahay. Saday, kumusta ang module mo? Nagkuan niya po ka? Ah, unsa may dako grade?
Ikang nagkuha.
First honor. Si Nica, matalino yan nga bata. Ayan nga kasi stay at home lang ka. Sa no, doon ka no. Namasyal sa friend niya. So sa lahat po nag-request kay Nica, andito pa siya. Always beautiful pa rin. <laughs> Ano lang, mahiyain si Nica. At ano ba yan? Si Virginia Goals, hello. Oh. Oo. Sige daw, malag sa chat. Si Ma'am Virginia.
Ah?
Oh, so requested kasi ito na gusto nilang makita si Nica.
Lagi
So ito, tama-tama dumaan kami doon sa highway, di nakita namin si nanay. Ah, naghanap daw siya ng Efficascent. Pero may masakit pala yung paa mo paggabi. Bakit? Oh. Yun nga si nanay, naghanap daw ng Efficascent or ano ba yan, pambanyos. Tapos yung tiyan mo din. Nalaman namin na ano daw, na kailangan daw nila na yung Efficascent yung isang araw is ano yan, kuwang rana nimo? Maliit. So kailangan pala usa ka galon. <laughs> Ay, kasi na ano ako kay nanay kasi yun nga, gusto daw talaga niya may so sa nalturas na idagkong pikasin. Oo. So kisa man ning kahoy day. Ibibinta mo na, nagbibinta mo na, ibaligya nimo ni nay.
Uy, uy. Kisa ba po'y ingon, uy? Ibaligya kay wa ko'y bugas.
Ah, <laughs> nagbinta pala si nanay ng kahoy para daw sa bigas.
Ingon na tong tayahong ko. Ako lagi to'y baligya pero ko bugas ra ang paliton.
Nagpilang po ng usa?
Jis ra na mo.
1, 2, 3, 4, 5, 6. O, pampalit ng bigas. So, makabili ka na ng 2 kilo. 2 kilo na yan inyong Nika.
Kay wa mi bugas oy.
Kami sa loob sa bahay ni nanay. Dinalaw namin sila. Oo. Tapos, kaya pala busy siya dahil Yun nga, nangailangan sila ng pambanyos ni Nica. So yung ilaw nila, oh, yung ilaw nila nagagamit.
Mo yung gamit kay wa mi
So yan ang permi nilang nagamit sa kanilang bahay.
Pero sakad-sakad to. Pagsigig kay wa di man namo ma-charge.
Oh, i-charge na pag mainit. So ito na lang natira sa tinda nilang nanay. Gamay na lang. Pero daghan, daghan mamalit din ni Inday Nica.
Ah, pero wa pay kuan lagi.
So sabi daw maraming bibili, kaso daw yun nga.
Bawo nika wa man niniga ikuan oy.
Naubos lang din nila. <laughs> Si Perry. So tingnan ko nga yung ano nila. Sabi ni nanay wala daw silang bigas. Uy, tubig na lang yung pagkaano nila. Ay. Lugaw lang pagkain ni Nica. Meron silang itlog dito. Kung magano. Wala daw bigas. So, ang gawin ko nito, bibilhan ko sila ng bigas. Wawa naman pala itong mga to. Yun nga, wala silang
Magamit di ako na kay uwan
ano to? Walang basket, walang palaman. So si Nica may naramdaman, masakit ba yung paa niya? At kailangan niya yung ipika ng pangbanyos. Banyos mean is yung pang para sa ano, paa. Haplas sa Bisaya yan. So February 28 birthday mo di ay.
Wa jud lagi na sige kasuko. Birthday nahan, gihatod na po na sila dire. Kay diha may module. Ang siranan nga module.
Ha?
Ato ko sa tubigon. Ko pa kauban luwan mo no.
Karon bakasyon ato na siya.
Happy birthday di ay, Nay. Pila na edad mo?
70.
71.
71? Ba, kabata pa ni nanay tingnan.
Nya. Uwa
Lagi ko hikay lagi kayo ato ko kwarta.
Nay, uwa sa dire nay. Ikaw ra sa dire.
Nay duha na ko kaapo.
Hay maron.
Ni kuyog og bulhot ang usa mao to dire. Naay gibantayan din ang kanang
Mo din gwapa kay si nanay kay birthday day niya. Sakto yung pagdaan nimo na no. Happy birthday to you.
Hapon ra hinuon.
Happy birthday to you.
Uno na maron. Otro bro man.
Happy birthday, happy birthday. Kantahan na lang di ka na mo happy birthday.
Pwede po.
Happy birthday niya. Happy.
Pero mo anak ta diha Domingo.
Oh, siyempre.
Si Maning na lang ko.
Ha, kuan na.
Wa man lagi ko kita ni Mang Pet.
Masigot mo kan.
Wa jud na sige sige kasi kasi da. Ug maghigda ko kay bandak-bandakan man ko. Bangon na lang jud ko para magsige kuan.
<laughs>
Hantod nga makatuog na siya.
Ah.
Ako na lang siya hiluton.
Ah, bali hilutin mo siya, Nay.
Oh, ako'y taghilot kay magkisi-kisi man dali ah, dali ah, dali ah.
Ah.
Gawa mi haplas. Ingon na tong duha ka apo. Sus, sige pangitag haplas na daghang garapa diha ayo ipatuwad lang ng patuwad wa naman jud. Na diha ay nang gilumbay nga.
Ah.
So, day, kung may haplas ka, is ko ana, okay na yung paa mo.
Wala bugnaw na bugnaw.
Nigara na sa katong sigig uwan. Kay bugnaw jud kaadto iyang panit inagingana na siyang tiil.
Oh.
No, oh, sige, di
Oh.
Grabe yung
haplas gani. Sige haplas.
Magmedyas sa takapirmi.
lagi. <laughs>
<laughs>
Pasagi sa sunog kay puti na daan. Perte pero ba niyang kuan na siyang post sa Facebook no gopaha og Nel.
Kasi ayaw ni, sabi ni Pirigaas daw.
Buangan mo ni Arnel. Wow, Arnel. Daga na Arnel. Mo ko na hong ulit tama po mood ko mo lab dito ka.
Daoray.
<laughs> Tagaan, day, tagaan ko no ka ni kuya ni
Hala, oy, wa magkuha akong
Gisi.
Magulitaw.
kahoy.
Naiya mo tong gisent na kong picture.
Oh, si tapad nito yata.
Unsa?
Nagisi labaw po tong
Yeah.
Nahadlok. At ako dito sa eskwelahan ganiha kay nagkuha si Jamod. Atos binunido ba? Unsa nagkuha na ako magbayad pa jud kog Gis.
malayo di po.
Unsa kada kuha na ako sa 60. Wa, oy.
Kaya
Nakalakaw jud kog kausa.
Oh.
kalayo.
Grabe.
<laughs>
Daghang singot diri tanan.
<laughs>
Perti na akong basa at tanan ko. Uy, naglakaw ko.
May ko ka wa ka ko dan.
Manahadlok gani ko kay namugnaw pud ko.
Agoy may tagda.
Grabe lang.
Ang layo pala ng eskwelahan ni Monica.
May pagkagdadog ka sa galon nga tubig.
Si nanay maglalakad lang pala.
Ningon ko sa naman eh, sa mga man jud kwarta, kinahanglanon na iuli man jud kada Lunes.
Pagkukunin yung module niya.
Wala lang.
Ako lang ni dadon ni ka sa mo ay. Ako
Agwanta, agwanta lang yung kuhaon.
ako lang ni dadon ni ka mo. Suot ka.
Ako musugot ba niya? <laughs> Bitaw eh. Tinuod ra na nang sulti, wa ko magsulti kuwang.
Ako ka
Wa ko magsulti sobra. Tinuod ra. O pare sa anao, gibangan ako ganiya. Wa man kuha ah. Makapalit day may anak bugas.
di mo ka nanlo ba, nanlo ba? Oh, nanlo ba mo ka sa una?
Wa man sila kay di, ang ahong amo doktor og Mars daw.
Eh.
Di man nila di naman nila nila sa ila kay nahadlok sila kay mamilit kuno ng sakita. Didto na lang sa ospital gipalabhan, wa na dad adire.
Ah, dito ra. Oo.
Kay di na mosugot ko, wa lagi kay di lagi edad dire ila bulingon. Kay mahadlok sila sakit kay mamilit ra kuno nas mamilit anang mga sanina kuno.
Mo ba? Oo.
Usahay saging, usahay nilugaw.
Oh. Ayaw mo saging.
<laughs> Gipangita ang saging ni kuya ni mo day.
Bugtok lagi sir. Bugtok.
Ano man saging problema mo saging?
Unsa ang kamuti gani sagol pa dun.
So, minsan daw wala silang pagkain.
Sus.
Bukbok.
Toy blang hoy sa mo Sa bisan pa ko sakto ito kaon.
Ay nan sa suhom nan.
Basta mauna, diha toy.
Kaya man mamuto lang ka. Kamo kang puto.
Di oy.
Nawa.
Kapoy man nakaadong puto pod oy.
Looy po kaya.
Wa naman ko'y kusog puga.
Aw lagi po kay.
Pugan man nag-insakto.
Di lupitan ra na siya ang bato.
Ako rin maglupit-lupit may mo makupos di man.
Lupitan.
Basta kami dihay buntag nga naglugaw me. Aw pag dito ang inutang sa kakilo 25.
Mga kamote.
<laughs> Da kuan pod. Pagkaudto naglugaw na lang mi. Pagkahapon wa nani ka ay natuog na lang.
Dili ka mo wali ka mo na tong time ah.
Di man wa man jud giabot man jud wa kay sigig uwan. Wa man jud ka pangitaan.
Moding murag paagion may diri sa inyo no.
Sige di man labi gani diyang lawma.
Tawag bit dapo ko dabi po ni nagka.
So yan.
Asa lang malingkod man jud ta ganay mga sagad. Ay rin kang kahugdan. Dali ram ka mahubog, mga tuo ka baso hubog naman ah. Pero di jud mubuwag. Mo lagi na nga muli nang wa na sanina.
So sabaw na lang.
Birthday nimo nag ihaw ta kag manok.
Oh, may pag-ihaw na no.
Baho pa ng iti uy.
<laughs>
<laughs> Di pa na maihaw.
Nay, yung birthday mo kahapon wa kay bugas, wa pa jud kay haplas.
Wa jud ingon lagi sila.
Di swer.
Ingon sila. Ato ta ang mga kuno sila kay unsa kuno iyahuang kuan. Ingon ko uy wa di tao dito. Tuas ni ka.
Sige lang na.
Ay, unsay feelings nimo pag makasumpong ang
Magpagad yung lagpot ka na.
Ay oo, mubangon jud ko kay.
imong paa? Unsay feelings nimo pag makasumpong ang imong paa?
Aw na oring sige pukpok ni nga kay ko.
Kanang kuan mura siya.
Aho na lang ni pukpok ka kay wa jud ko haplas.
Magkram? Sakit kayo?
Bisag haplas wa. Nang ingon ko dito sa tindahan nga nagani mang mga nang nay magpautang ba.
Para kang bikugan? Ah, kaya pala.
Di ko mangutang jud ko. Ay bang wa man pud mo tunga kay nahibaw man silang wa nay pista. Way nagpautang.
Mangutang daw siya.
Pero mukuan gihapon na, musuroy gihapon na.
Adlaw-adlaw may mga alupi ka ng haplas.
Di hinuon, ay nakana hinuong radyo og planggana bangko adlaw-adlaw jud sig.
Nay, kana din gabon. Gabon ba tunan?
Di ayon, di naman ang prakos ko na kabon.
Gabon nga nay usahay ako mala na siyang ahimpuasan diya gabon pero gusto jud naghuman haplas jud ija.
Di makuan di mo kuan sa kuan na.
Ah.
Makatug man gud siya og ahong haplasan. Pero di na ho na siya haplasan, bangon mulingkod, mubangon mulingkod.
Okay.
Hasta ko may tuog. So sang gabi ay wa na matuog, sige ro nag hilak-hilak. Saan man na nato oy.
Sakit day kay day.
Sakit lagi basta labi nang na.
Ngano man na day sa bugnaw na usa man na.
O sa bugnaw kan tag-uwan. Katong sige uwan. Na.
Adto lang ni mo dadto sa mo ay.
Magsigig uwan wa jud intawon nay
Dadala ka na po sa mua. Saman, ganahan ka? Ay, palitan ni kag dagang haplas.
Unsa may kuan didto na siyang umahan na sinahan niya.
Dito.
Oo, gisigihan man ang hilot dito.
Unya.
Nahutdan ko haplas. Diyan ni timing naman ni diyan gihatod dire. Ma, wa na ba nay haplas ni ka ma kay ang giya haplas nila.
Agatod sa umahan inahan dire.
Oh, nahurot na. Kay dijo dijo haplas, dijo dijo haplas. Ko sagdi lang.
Day, dili makuha nimong kuan sa imong lawas sa haplas? Di ba daot imong skin?
Tiil raman.
Ah.
Kana ramang gamay pero matakdan lagi pud ang dako. Mamugnaw ba? Bugnaw kaadyo. Manang aho jung ano jud oy jung ako anon sa haplas sige naghilot tanan makatuog na na siya.
Panuhot lagi. Panuhot lagi na nay. Di apita ang lagi kuan ni na kay gabo na kay namoy kuan kana singay nang si mama na may si mama na ko may mama na ko may ko kuan to.
Diri wa na may gabon ay gipanghakbas naman.
Si mama ra, magaling siya sa ano day, yung mawa ang imong kuan.
Nalagi niya pero napay usahay makatuog
Kanang na
Ang problema sa kanila dahil wala silang panghaplas.
na na siya.
yung tubot yung tuba-tuba. Kuskuson to mama.
Ah, tuba-tuba.
Kuskuson to mama butangan og kanang epikasya no gas.
Nagtadtad magali ko kanang naay panyawan kay
Oo, nami panyawan daan eh.
Ah, di man ang sarili na pang kuan man panyawan ay pang diabetes man.
maura di ahong gipaisan. Yang gi basa og kanang ipikasen. May sige na og bandyos. Sa lagi mapungot ko ay di na nako siya paminawan.
<laughs> Hindi kay sakit siguro gyud kayo. Sakit kay day ni ka?
Oo, mo ayaw hunungi. Sige lang ko ini, sige lang ko.
<laughs>
Di man sa musugot hunungan na og kanang piso.
Ah.
Di kay kuan mo niya mama tayo murag
Ayaw ba hunungi ba? Ayaw hunungi. Ha, sahay inganaon na lang ni nato kay tay haplas.
So kailangan pala pag sinika makasumpong is
Ayaw lang, ayaw hunungi jud. Kung kakapoy ba oy? Kapoy oy.
ah magkuan ako boy.
<laughs> hindi kasi
Ako to daras Arnel hilot.
Kapoy nang magsige sige tag ingana da.
<laughs> Hindi kasi kailangan pag sinika, pag
No.
Hunong lang kong kadiyot.
makasumpong, ganyan ang gagawin sa nanay.
Di
Imo ko ana pod ayaw paghunungi. Ko ay ko.
Hanggat hantod na imo na siyang makatuog siya.
Makatuog na mao pay hang hunong pod.
Oh, mapuyat, magpulaw ka niya, mapuyat ka.
Oo, basta kay di man parehong oras na yung mga alauna nga na.
Day, gabi day siya mosumpong.
Oo, gabi jud.
kadlawon, kadlawon day.
Ano?
Mao lagi ka ng mga alauna, magsugod na si jaging dali ah, dali ah, dali ah.
Bugnaw na mo guna, bugnaw na orasa.
Ika na pod.
Kuan na kanang panuhot niya siya.
Kami lagi nga way haplas. Hurot nag among gas pod oy.
Mugnaw gani ang lawa, mamugnaw gani ang panit ug kanang kuan.
Hurot nag among gas ug hinaplas.
Bugnaw, kuan, bugnaw. Bugnaw na diya iyang tikuran lagi.
Bugnaw lagi kaadyo tanan.
Kuan na panuhot lagi.
Diyan na pa di diyang style nga ang kanang lapa-lapa.
Panuhot dana ipik yan ang kuan guna ipik na mo na siyang lawa kanang iyang bitaw iyang kapikas ti nga gamay.
Kanay dyan lapa-lapa ipaduot jud adyo ni diyan.
Mo nang
Wala na day umoy day.
Kay aron ma
nagmedyas na sa gabi.
di man na siya magmedyas.
Na.
Kay magsige kog hilot, medyasan day na. Kanang idan lapa-lapa mo inta bali anay. Kan nahasa nagkuan ng lapa-lapa kay
Muna kami ng ano, botika para bibili ng panghaplas ni Nica. Tapos yun nga, sabay pala birthday din ni Nica at birthday din ni Nanay. Titingin lang, may titingnan lang kami. Sana meron dito sa Trinidad. Kawawa kasi yung maglola. Kawawa yung maglola na yun kasi ano, wala naghanap buhay sa kanila. Tapos yun nga, nagbalik yung kahoy tapos hindi pa nabenta na nunan. Pambili daw sana ng bigas yun.
Patuloy mo itong nam tuto kwarto ng kuno.
So tuloy ang birthday ni Nanay ni Nica. May cake. Bumalik kami dahil nagdala kami ng cake at bumili kami ng haplas niya. At dalawa lang man lang sila di. Bili na rin kami ng ilang kilong bigas. Nay! Nay! O, dayon gid yung birthday duhang Nika.
Salamat sa Lord.
Happy birthday! Happy birthday! Ato ta sulod. Ay, eh, palit talaga kay jag cake day.
Di sa musugot ba ko na.
<laughs>
On yan.
Okay, dito tayo.
Wa may trabaho, bakasyon.
Hihi, happy birthday.
Salamat.
How old are you? 18. Oh, Ethan, happy birthday. So, dalawa kayo na lang, no?
Text pa na ko sa nga birthday niya, di ari on yan tanaw ni.
Ah.
Wa man pwede.
Siyaro ng haplasa.
Ano siya?
Halang man na siya, Nay.
Oh, mao na iyang gipangitanghang.
Mao ni imong ganahan, day. Ay, regalo namin sa iyo, haplas. <laughs>
Ana, nanay haplas.
So,
Kasi yun ni Dana, baw.
Day, unsay Tagalog anang haplas diri sa tuwa, day?
Haplas raman tingali po.
Sa kuan sa Kapampangan, pambanyos.
Oh, banyos po. Bisaya man ang banyos.
Banyos.
Ah, Maba. Okay, open your cake na. Okay. Kasi dalawa lang kayo, dalawa lang cooking binili ko ha. <laughs> Dalawa lang yung cooking binili ko.
Sa chill ane.
Oh, wow, murag mo man siguro to, no? Tag-isa lang kayo ni Lola, so celebrate kayong dalawa. Baka saing na kayo niya, nagpalit namin og bugas pod para din may bigas kayong dalawa. So yan ang cake nilang dalawa. I hope magustuhan ni Nika. Yan, wala, hindi ko na nilagyan ng 18th birthday kasi dalawa na kayo ni Lola. Okay. Ah, naghanda na si Lola. Kasi duha ra man inyong birthday, kamo ran daw magkaon siyang cake.
Kamu di ay na lang di mo mangaon.
Busog- busog na mi.
<laughs> Si kuya niya di mo kaog sakit ang ngipon.
Di kaon kay ko ampod.
Happy birthday to you.
Homok.
Ah, sige, amanan. Ato sa silang kantag happy birthday, then magpray ta pagkatapos. Kasi dalawa lang sila, kaya dalawa lang din cookie ang binili ko.
Dalawa lang pud ang kuan.
Yan, tapos <laughs> pasensya na kayo. So si nanay, hindi niya sinabi na birthday pala niya.
Ay ako okay na lang nang wa lang ana-ana lang.
Wala. Tapos February pala.
Si Nika wa man jud kuan.
Oo, pero dai, marami nagmahal sa iyo. Hello.
Wala, salamat.
Hello, ma'am. Una, hello Kabalen. Kumusta na ka?
Asa tong kutsilyo?
Dakal salamat kasi yun nga, ate ng balay kay Nika.
Kutsilyo ba nimo? Kutsilyo ka mama nimo?
Tapos Ma'am Luz, Ma'am Ivy, thank you so much to all sa lahat. Then celebrate muna natin yung birthday mo kahit konti. Sa Sunday na lang kasi pupunta naman sa bahay ito eh. Magsisimba, kukunin ito ni Perry, dalhin sila ng Burgos. Kasi excited si Nika, na-miss mo ba yung magsimba doon?
Oo, pero mauwaw lang mi og kinsay mokuha.
Gimingaw na ba ka sa simba dito? Oh.
Pero oo, pero yang kuno yung kuha di mo. No, mao man.
<laughs> Laging binibiro ni Perry.
Abot mo na kung tama
<laughs> Binibiro siya lagi ni kuya niya.
Oh.
Oh, sige. Ano? Sabi nga ni Perry, ampunin na lang daw namin si Nika. Gusto ka? Gusto ka sa balay?
Klase pa, unsa ra pa na klase.
Sagot ka, Day? Sagot ka?
Pwede na sila.
Unsa ade bingon eh.
Magmudjol ron na sa wa tao.
Nagmudjol.
Na mao lagi. Ganiha pa lagi na ako nakuha gidang module.
Kung pwede lang, kung di lang kaya lang nila doon sa bukid. Tapos silang ilagay doon, silang maglula. Lisod kaayo ang iyong situation day no, nga labi na wa nang iway pangita no. Mahirap ang sitwasyon nila kasi wala silang hanap buhay din.
Oo, uy, labing lisura, ma'am, uy.
Yun nga. Sabagay nay, kahit sabihin mo nga last minute na lang no, maayo ang Ginoo day kay o hindi kami hindi na wa gyud magdaw makaagi gyud ron nagkita ta. Blooming is nanay kay birthday day niya nagpaso-paso sa kalsada.
Oo, kay nangitag kuan, pang-isnak wa man.
<laughs> Unya haplas ra day tuyo, inaabangan niya yung nagtinda ng haplas.
Walagi, nangatang og nay magsuroy haplas kay mangutang. Oo, no.
<laughs> Or sige lang. So, yun nga, nadaanan namin sa highway. So, yan, celebrate your birthday niya. Mag-pray sa ta. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Day, unsa wish nimo sa imong birthday? Ayo, go. Unsa wish nimo sa imong birthday? Bisan kuan na tarong katapusan.
Ako yun na. Magpasalamat ko sa Ginoo nga wa man ni nahudama nga moabot ni karong adlaw. Oh, salamat kaayo ninyo, Ma'am Jo, Sir Perry, nga Bisag unsa, jud ming gipakitaan og kalipay bisag ngani ra kami randuan ni Nika. Nasayon ko nga di jud mi pasagdan.
Amen.
Kami na ay kuan, pangaon naman kan
Si nanay, nakaiyak si nanay. Mahila ko pag kunin magbugbog na eh.
Kada ampo man jud na magabi maghilak man jud ko.
How about you, Inday? Among pinangga nga mahal nga Inday Nika. Sige na, way way.
Salamat na Nika nga na bay na cake.
Nanahan mo na naarami ni Kuya. Hi, Kuya. O, si Kuya nimo mahilak mo na si Kuya nimo ron. O Kuya, manong hilak man ka? Ngano man? Unsa man ngano nahilak man ka? Ano bang feelings mo no umiyak ka?
Kuya, Kanon, uway kanon.
Hmm?
Mauman nimo sabot na wa pa.
So yun nga sabi ni Piri na naawa siya kay Nika. So kung gusto nga, kung ano lang, gusto daw niyang ampunin kayo ni Piri. Ampunin niya kayo. Ay, ano yan, pa ni message niya akong amo ang imong dalaga. <laughs> Oh, wa pa ni message.
Lipay jud ko, nalipay kog dako.
Oo. Oh.
Ano na ni ka mag hinilutay na ta unja. Oh, maghinilutay na mi unja.
Talaga nakakaiyak yung dalawang ito. Kasi ang need nila yung ano lang pang banyo sa ano ni Nika sa paa niya. Tapos yun nga, sabi ni nanay magmamasahe na daw sila mamaya.
Unja. Sigurado na ni.
So continue lang kami mag-pray sa inyo. Alam ko yung minsan kasi si Nika meron siya sa ano niya, puso niya.
Makatingog manggod.
Deep inside hindi niya malabas-labas kung ano nasa puso niya. Kasi no? Meron ka bang mga ano sa kasing-kasing nimo nga hantod karon pa nimo gigawas? Na ano? Naasa?
Usahay gabi nga ang ija nga ri. Wa ba?
Mahirapan siyang huminga.
Oo, naija nga rin diyan mo ingon dyan na ina lagi ni hubag sa nga ri. Yung ko pag siyod ni kahawar ba jud tay masampit diring duol ug sani na kay
Ngano na mo po'y mahubag, Inday?
Sakit man, sakit
Ah, parang feeling mo lang dito sa heart mo. Ah,
Umot lang asa nang ijang hubag basta niya din he. Anja usahay lagi na siya maglingkod. Ah, nay di lagi ko pang ginhawa. Di ko nga. Ah, di ay.
So first time din ninyo may cake, Nika?
Oo.
Ikaw, day? First time din mo may cake?
Wa man may cake lagi, maana na human na lang birthday birthday wa man may cake, ma'am. Di man mi mapalit og cake, magpansit ra mig tungas kilo.
Anya?
Unya mag pritog isda iskabitsihon. Tapok na malipayo na mi.
Wow.
Oh, may mao ra man nagikuan sa Ginoo.
O sige, hiwaan na. Hindi daw nila alam paano hiwa. Eh, si Nika na lang maghiwa kasi 18th birthday niya. Hihi.
Oh, sige na Nika. O, de plato. Sige na, hasta ba naman sa paghiwa, di ka motingog. Ah.
Kasi mahiya si Nika.
Sige, sige.
O sige, kuya, kuya.
Makuan man jud siya, oy.
Ah, si kuya, nag-iyak si
Dito
Dali,
kuya.
mo ron.
bisa the cake, sir.
<laughs> Sige, sige.
Cake.
Hindi ka kamamuhiwa? Ay, posible.
Ba, nakumaw pod. Hindi na pud ka mamuhiwa la og cake.
Ah, ako na, kumot-kumuton ko na. <laughs> Murag baby ba? Sige, sige.
Sige, hiwa.
Eh, alam ko, umiiyak ka, kaya di na lang kita pinasalita.
Hihiwa diha, taga sila.
Pwede
Medyo.
Sige, sige, sige.
na kutsara ano ba?
Anong message mo kay Nika, Dodong?
Ang message sa kanya, yapon. Dayon yapon sa kinabuhi nga ano. Bisan na bisan sa kalisod.
Kani kalisod jud, jud na makuan.
Sangpit sa Ginoo. Mao gini atong kuan. Ang kuan sa Ginoo gid adlaw gabi ampo sa Ginoo.
Wa jud lain, dangop jud, dangop.
Si Perry, bihira lang yan siya umiyak.
Kay
Dangop jud.
Pinaiyak mo si kuya ni mo, day.
kay kinabuya.
Oh.
Sige na.
Ginoo ra kita sandigan.
So, happy birthday and enjoy your birthday kamo ni nanay, ha?
Kani ba pod?
Ah, yeah.
Enjoy jud ni kaayo.
Oh, God bless you and thank you for watching and have a great day.
Niabot jud namo. Ag among gipangandoy ning abot jud, niabot.
Happy birthday, Nika. Ah, so, yun nga. Sige lang kay pag pupunta kami ng Zoom, dada mo agi-agi rami diri. Kamo na lang palit og isda niya, ha. Ah, may tinag isda diri, nanay.
Oh, may isda na diha pero mga alas 4:30 pa na.
Oh, sige, sige. Para na amoy soda, na naman po may bugas. Okay, enjoy. Si Nika, mahiya pa yan. Mamaya yan. Ako, ubos ka, Kika. <laughs>
Ah, di na jud ta ni magkuan gas.
Pila ka gaga ka, ilang gagabi na nga hindi kayo nakapaghaplas ni Nika?
Uy, dugay na uy. Wa pa na si Jay birthday, wa na mi haplas.
So, pag wala kang haplas, Nika, mag-chat ka sa kuha, uy. Baka pa imong patid pa patid-patira ni mo sa nanay.
Uwaw man pod.
Dali ra man ihatod nako.
Ha?
Mauwaw mo eh.
Kung text siya, dali ra man dali hatod kay sige mag-agi-agi diha.
No, si may agi diha.
Mao lagi. O kani mga mahurot ni.
No, mahiya kasi si Nika. Hindi namin nalaman na birthday din ni nanay. <laughs> Kung hindi nagbusa out si nanay. Kaya pala ang ganda ng porma niya. <laughs>
<laughs> Eh, gahapon na din ako gisul oh.
Okay.
Na kay gas na eh.
Thank you for watching and have a great day.
Wa na, wa ko'y gas.
Grabe ni kuya, no? Di ni magtiba-tiba, kuya. Murag gini, pag ganito, maano siya ma, hindi ito basta-basta matumba. Para po ni sa lipa, kuya, no?
Oh, kung sanay ka na.
Oh. Philippine style lang ito siya, Philippine style. Motorbike with para siya ng ano, truck. Ayun, 280.
Ipadala niya isda, ma'am.
Gwapa siya, no?
Ami ba mo?
Bili na naman ako ng isda. Presko pa ni. Kini, tagpilang kilo ani?
100.
Pwede na siya idaing.